SB19 tawanan sa ginawa ni Josh sa Hanggang Sa Huli performance nila para sa Acer Concert 2024. Panooring mabuti ang naging reaction ng apat, that is Pablo, Stell, Justin at lalo na si Ken na di na napigilang matawa nang mag-isang humakbang si Josh sa kanilang Hanggang Sa Huli performance.
Ako'y biglang